At yung mga bossing, nandito nga pala kami sa San Pablo, Laguna mga bossing, sa Barangay San Antonio uno mga bossing. Bali, umorder sa amin si Madam ng queen size mga bossing. Ayan, bali nagpapagawa pa lang si Madam ng bahay mga boss. Ayan. Ayan si Madam mga boss ang umorder sa amin. Ayan, nagpapagawa po sila ng bahay. Ayan. Hindi pa ayos yung mga gamit nila mga boss. Hmm. Pero yung bed po nasa loob na po mga bossing. Ayan, nasa loob na po. Naglilinis na po sila para assemblein po namin mga boss. Ayan. Nagmamadali si Madam <laughs> mga boss. Kaya nagpa-deliver na kagad ng bed mga boss kahit hindi pa tapos yung bahay mga boss. Sa mga gusto nga palang umorder ng bed mga bossing, comment lang po ayan. Tapos lagay nyo yung size ng bed mga bossing. Ayan. Lalagyan pa po yan ni linoleum mga bossing. Ayan, nilagyan ng mga bossing. Ayan, bali in-assemble na po namin dyan mga bossing. Bali size niya mga bossing, queen size mga bossing. Sa mga gustong umorder mga bossing, Uh, comment lang po kayo dyan, tapos lagay nyo yung size ng bed mga bossing. Ayun, maraming maraming salamat mga bossing. Thank you po.